Buhay na buhay talaga ang music industry dahil na din sa patuloy na pag-usbong ng mga talented Pinoy artists. Sanib-pwersa din ang Seven Boys ng P-pop group na Bilib at ang P-pop soloist na si Zela sa parating na South Korea Waterbomb Music Festival ngayong February twenty-two at twenty-three sa Quirino Grandstand.
Uh, When we are searching about P-pop, lalo na sa internet, or sabihin na lang natin yung group name natin, and hindi lang naman po yun eh. Actually, uh, isa po sa goal namin pala here um, sa P-pop industry is also to inspire. Kasi alam namin na marami ding mga um, dreamers na katulad namin na natatakot. Kasi parang, syempre, uh, masyado tayong practical here in the Philippines na mag-aral muna, di ba? Which is, yun naman eh, after nun, syempre, um, go for your dreams.
Very nervous po ako, especially soloist ako. But like, it keeps me humble. Yung kahit ang tagal-tagal mo nang nagpa-perform, you still, it keeps you on the ground eh. Parang pag hindi ka na kinakabahan, ang yabang mo na naman nun. Pag nasa stage ka na, um, nawawala yung kaba mo kasi fini-feel mo yung moment, yung music. We all love music po, so we really enjoy.
Excited na daw ang walo sa oportunidad na mapabilang sa isang kinikilalang malaking music fest ng South Korea na first time mangyayari sa bansa.
Oh, maghanda na kayo kasi magpo-perform kayo sa Waterbomb. <laughs> So ayun po, parang di po namin na-absorb. Tapos parang di po kami nakapag-react. Ganun. Tapos nung inulit niya po, doon na lang, nagtalo na na. Yan. Binigay ito sa amin or tinulong sa amin as their, uh, as their boss, ay, uh, as our boss po. But parang anak na po nila, nila kami.
Ibinahagi din ni Zela ang kanyang latest single na may titulong zero one over zero one.
Uh, zero one zero one po, we call it one oh one because um, it's a date. It, it can also be a time. It's very personal kasi, kasi it's about me po, the song.
Patuloy naman ang paghahanda ng Bilib sa paglabas naman ng kanilang mga bagong kanta ngayong twenty twenty-five.